Ever nandito po nga, kaharap natin ngayon si Mister President Bongbong Marcos. Ano naman po ang mensahe niyo sa kanya, sir?
Ang mensahe ko lang sa kanya ay magpa-hair follicle na siya. Yan lang ang request ko. At uh, para uh, malaman ng lahat na ang dami kasing issue na siya nasabing gumagamit siya ng droga, uh, bangag siya lagi, uh, dorogista siya, siya ang protektor ng lahat ng, ng drug lord dito sa buong Pilipinas. Uh, para sa akin naman, uh, kinukumbinsi ko rin siya na pagbigyan ang ordinaryong mga mamamayang Pilipino tulad sa akin para mabigyan din siya ng chance na idepend ang kanyang sarili na negative nga siya. Dahil sa hair follicle test kasi, malalaman talaga na gumamit ka ba ng droga for last year, for the ten last, uh, the last ten years, the last twenty years. Dahil kasi, pag presidente ka kasi, dapat wala kang bahid ng anumang droga. Dahil kung makita kasi na positive siya whatsoever, ang mangyari sa kanya ay ma-questionable ang kanyang pagka-presidente at impeachable offense yun siya. Yun yung kinatakutan niya. Dahil isang positive lang yan, wala na. Si Inday Sara na ang maging presidente.
Thank you, sir. Hey!
Yan ang totoo. Kaya takot siya.
Oh. Hi, Sir King, kamusta naman po ang uh, kampanya ng P D P laban sa Sarangani?
Ah, maganda ang ating uh, kampanya ng P D P Laban dahil tayo ang totoong P D P Laban. Kita nyo naman siguro, andito ako sa bahay ng ating mahal na Pangulong Presidente and uh, Duterte na isa sa uh, namumuno ng ating totoong P D P Laban. May mga taong gustong sisira sa atin but uh, hindi yan sila magtatagumpay dahil tumatakbo lang naman sila yan sa politika dahil sa pera. Tayo, tumatakbo tayo para sa bayan, hindi dahil sa pera. Ang eleksyon, hindi negosyo. Dapat ang eleksyon, yan yung time na ipalabas ang mga boses ng ordinaryong mga kababayan, lalo na sa Sarangani at sa buong Pilipinas. I'm just, I'm not just uh, calling uh, lahat ng mga P D P members na magkakaisa tayo. Dahil ang totoong P D P, ayaw na mag-separate tayo. Hindi ta ayaw nga nating mawala ng isang membrong P D P. Pero yung mga P D P na gusto ng gulo, yan ang mga fake na P D P. Pera lang ang habol niyan. So, again, nananawagan ako not only in my province, my beloved province of Sarangani, but sa buong Pilipinas na lagi nating isipin yung panawagan ni Tatay Digong na suportahan ang lahat ng mga senator na kanyang inendorso. At huwag nating kalimutan ang mga senator na pumirma ng impeachment. Kaya kita mo sa damit ko, no to impeachment, protect V P Inday Sara. Dahil pag manalo ang ating kalaban, yung mga taong nakalimutan, baka nakalimutan natin yung mga pumirma ng impeachment, pag nakalimutan natin yun, Sure tayo na titirahin na naman tayo after the election. So, itong laban natin, hindi ito laban hanggang ngayon twenty twenty-five. Laban ito, preparasyon to nating mga Duterte sa twenty twenty-eight dahil ayaw nating hindi manalo si Inday Sara ng pagka-presidente. Ang laban natin, lahat ng mga vlogger sa Pilipinas na naniniwala na tatak Duterte. Tuloy-tuloy ito. Tatlong taon tayong magsama-sama. Bahala na. Hanggang hindi uwi si Tatay Digong, hindi tayo mag, uh, maubusan ng gana na andito magpe-pray everyday. So, uh, God bless sa lahat ng mga kababayan, na lalo na sa makasama ko sa P D P Reforma, uh, Partido Reforma na nagkakaisa para ipaglaban ang korupsyon sa ating uh, bansa sa Pilipinas.
Sana lang, sir.
Yes.
Ah, napansin po natin sa iyong sasakyan na, sa dami-dami po ng mga party list na pro Duterte, nakita po natin na dumper party list po yung nakadikit.
Yes.
Ano po ang meron ng dumper party list at bakit kailangan i-boto?
Ah, makikita nyo naman siguro that uh, the dumper, dumper party list, ang ating mahal na congresswoman si uh, Claudine uh, Bautista Lim. Ang papa niya, si Congressman Claudio Bautista ng Davao Occidental, nakita naman natin sino siya andoon sa likod ni V P Inday Sara. Hindi siya iniwan. Kasama ang dumper, kasama ang Davao Occidental na uh, sumusuporta at nagbibigay lakas sa mga pamilyang Duterte, not only for Tatay Digong, but of course, kay V P Inday Sara na mahal nating maging presidente sa twenty twenty-eight.
Ayan.
Marami. Thank you, Congressman Davao.
Congressman, ah, sir, sir, sir.
Thank you, Sir King.
Ah, sir, may tanong po ako, sir. Bakit po hindi po natuloy doon ang uh, rally na B B M at ah, Senator Pacquiao doon sa GenSan po?
Ah, hindi natuloy dahil ah, nagrally kasi kami doon, ang dami namin.
<laughs> Kaya naman pala.
Ah, inulan namin talaga ang buong Soccsksargen.
Ayun. Ayun.
Oh.
Ah, sa Sarangani, ang daming taong sumama sa akin. Sa GenSan din, ang daming tao sa South Cotabato din. Alam nila na baka mapahiya sila. At uh, mainit na masyado ang mga taga Sarangani uh, sa kanilang partido.
Ayun.
Actually, uh, masaya ako dahil nakita ko na united ang mga kababayan ko sa Sarangani. Para kay Tatay Digong at para kay Inday Sara. So para sa akin, no to impeachment. Tumatayo pa rin ang Sarangani Province at bring him home, bring Tatay Digong home very soon. Mga kababayan ko, uh, we invite you to join us dito sa Davao. Uh, ang presensya nyo ay importante. Uh, mga kababayan, magandang mag-like, magandang mag-share. Pero kung malapit ka lang dito sa Davao, the same sa akin na taga Sarangani, taga GenSan, taga Digos, taga Tagum, taga Cotabato, at uh, kung saan mang area na malapit lang dito sa Davao, please come and join us sa every night vigil. May prayer vigil tayo dito na ginaganap every day, uh, twenty-four seven, at uh, wa-, hindi tayo mawala ng pag-asa dahil Marami nang na-convince natin na mga Marcos na grupo na kasama na natin ngayon dahil na-realize nila na tayo ang totoong nagmamahal sa watawat ng Pilipinas at nagmamahal sa Pilipinas. So, mga kababayan ko, uh, hindi tayo mawala ng pag-asa dahil si Tatay Digong ang rason bakit tayo nagkakaisa. Si Tatay Digong, si Vice President Inday Sara ang rason bakit uh, andito tayo, nagkabuklod-buklod mga Pilipino. Luzon, Visayas, Mindanao, mga lumad, Kristiyano at ang Moro. At ako ay laging lumalaban ever since from November to December to January dahil gusto namin no to impeachment kami. Lumalaban kami para, para proteksyonan si Inday Sara. Mahal kong mga kababayan, hindi tayo again mawala ng pag-asa. Mananalo tayo at hindi tayo magkakamali dahil alam natin nasa tama tayo. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay Tatak Duterte at reforma para sa Sarangani Province. Mabuhay tayong lahat.
Meron bang ah,
Congressman King, kamakailan lang po lumabas po yung balita na tinanggalan na po ng P S G itong ating V P Inday Sara. Ano po ba yung magiging ah, opinion niyo po doon o masasabi niyo po?
Ah, para sa akin, kung tanggalan mo ng P S G si V P Inday Sara, para mo na ring tinanggalan ng karapatan ang lahat ng mga Pilipino na bumoto kay V P Inday Sara Duterte. Para mo na ring uh, gusto mo siyang ipapatay talaga. Dahil kung wala kang security, normal, anyone can, can hit you. Anyone can harm you. Anyone can, can uh, I would say, can assassinate you kung gusto. Dahil wala ka ng security na tama. Saan ba ang, ang utak ng mga tao na yan? So dapat kasi tayong mga Pilipino, yun yung lagi kong sinasabi. Hindi tayo lagi lang na mag-like, mag-share. Dapat kasi pag may panawagan na tayo ay mag-prayer, lumabas kayo dyan. Hindi naman yan panggugulo ang ginagawa natin. Hindi lang natin gusto ang mga ginagawa ng mga uh, ng gobyerno ngayon, ng uh, panggigipit nila. Not only sa pamilyang Duterte, kundi sa ating mga Pilipino. Kaya nga nilang gipitin si Inday Sara. How much more tayo mga ordinaryong mga vlogger, tayong ordinaryong Pilipino, tayong mga mahihirap.
hmm.
Pero lagi nating tandaan, mga kababayan ko, tayo ay bumubuo ng ninety percent ng mga mahihirap at naniniwala na ang Duterte ang susi para sa ating kasaganaan, para maalis tayo sa kahirapan. Kaya magsama-sama tayo. Kaya nating talunin yan sila. Kung magkaisa ang lahat ng mga mahirap, kaya nating talunin ang Goliath dahil tayo ay David na naniniwala kay Duterte.
Ayan.
Follow up lang po, Congressman King. Sa iyo po bang plataforma, may maaasahan po din po ba kami mga vlogger na makakatulong po rin para sa amin?
Ayun.
Kung ako ang manalong congressman, alam nyo naman, uupo talaga ako sa Sarangani Province kung magkasama ang lahat ng mga Duterte sa Sarangani.
Ayan.
Maniwala kayo, July one, uupo akong congressman at ako ang isa sa unang magbigay ng privilege speech at tatayo para sa lahat ng mga vlogger. Kahit anong mangyari, nasa sa inyo nyo ako dahil kasama nyo ako since October, November, December, January. Na-remember nyo, hindi tayo nakapasko dahil andun tayo sa EDSA. Lalaban tayo, maraming fake ngayon na vlogger. Pero mukha natin, alam natin kung sino yung mga original vlogger.
Mm. Ayan.
Ako ang tatayo sa Kongreso na lalaban sa mga vlogger na hindi fake news feeder.
Yes.
Maraming salamat po, Sir
Ayan.
Dahil po dyan, Congressman King, dagdag lang po.
King.
Um, tawag dito, ano naman po yung magiging opinion, ay, naging opinion nyo doon sa pagtawag ng mga vlogger sa TRICOM kanina, ang hearing?
Kanina.
Ah, para sa akin, yung uh, pagtawag sa TRICOM, alam naman natin na hindi fair ang nangyayari doon. Nakita nyo naman na may mga purpose kasi yan, bakit kayo pinapatawag. So, para sa akin, it's good to join them, but meron tinatawag natin na disadvantage din. Dahil minsan, ang karapatan nyo ay naibabayolate. Pwede kayong ikulong, pwede kayong i- i-contempt agad. Sana, fair lang sana uh, ang ating Kongreso. Dahil alam naman natin na ang Kongreso ay hindi two hundred, three hundred na tao lang. Ang Kongreso ay bumubuo ng ordinaryong mamamayan, buong Pilipinas, kaya tinatawag yung House of the People. Sana hindi kalimutan ng mga taga-Quadcom, Tricom, Dualcom ba yan, o single ba yan sila ng mga komite. Sana lagi niyong isipin, ang tao ay nakikinig at tumitingin sa inyo. Akala nyo, mananalo kayo ngayong eleksyon? Bantayan nyo, galit na galit ang tatak Duterte, ang mga mamamayan gusto ng reforma.
Mm.
Thank you, Congressman.
Eh, sir, sir, ano pong masasabi niyo po tungkol doon sa mga paraphernalias na para sa COMELEC na may gagamitin sa Ma- Mayo, ah, hindi po na diretso sa COMELEC kundi bagkus na ilagay sa isang ah, facility o o pribadong lugar?
Maraming salamat po. Yun. Pri- pribadong lugar.
Uh, kung isipin natin, uh, hindi naman ako lawyer, but na-remember nyo yung, yung uh, manual pa lang ang ating eleksyon, na yung mga parapernalyas na yan, binabantayan nga yan ng army noon.
Mm, mm.
Hmm.
Nilalagayan siya sa treasurer's office.
Tama, tama.
Na-remember nyo?
Apo.
Nilalagayan, sinisilyuhan yan, pinapadlakan yan. Anong nangyari ngayon na nasa sa loob ng isang subdivision? Hinawakan lang ng ordinaryong tao. Dapat kasi, ang susi na nakahawak niyan, ang provincial treasurer, ang municipal treasurer's office. Dahil sila dapat kasi ang ang mag-keep niyan. Dapat kasi nasa gobyerno siya na facility. Dahil yan na naman ang rason na makikwestiyon naman natin ang resulta ng eleksyon. Bakit andyan ang mga paraphernalia na alam natin yan ang mag-count ng ating boto? Yan ang isa sa pinaka-importante na uh, paraphernalia ng ating pagboto. So paano na lang? Paano nila i-explain yan? So panawagan ko sa ating mga kaibigang Comelec na sana po uh, i-check nyo yun kung gaano katotoo yung balita na yun. Dapat kung may mga taong sumasabwat pa, uh, nang nagsabwatan para guluhin ang eleksyon, hindi natin yan siya papayagan, mga vlogger. So, uh, alam naman natin tayong mga vlogger ni Duterte, fair tayo eh. Kung mayroon lang taga-Comelec na mag-explain sana kung anong nangyari, we are there to question them. Dahil fair tayo eh. Tinuruan tayo ni Tatay Digong na maging fair. So, ngayon, sana manawagan tayo sa Comelec kung gaano katotoo yun at sinong dapat managot sa ginawang uh, uh, violation na yon.
Congressman, follow up lang. Anong masasabi niyo po doon, Congressman, na yung nakitang mga paraphernalia, eh malapit lang sa Tingog Party List Office? Anong, anong masasabi mo dyan? Diyan sa Mandumanlas, malapit lang po eh.
Oh, diyan sa may Dumanlas, nakita naman natin, andyan ang Tingog Party List.
Mm.
So, uh, diyan natin makikita na dapat sana ay uh, dapat magbigay ng explanation ang Comelec dahil ayaw naman natin silang pangunahan. Baka sabihin naman tayo, ipipik news na naman tayo sa nila. Pero ang panawagan ko, klarong-klaro, mula sa tumatakbong congressman ng Lone District ng Sarangani Province, nananawagan ako uh, sa ating mahal na Commission on Election na bigyan natin ng uh, pagkakataon na mag-explain kayo kung bakit andoon nga daw malapit sa opisina ng Tingog. Dahil mayroon nakuha na mga videos, may nakuha mga ebidensya. So kayo ang magsabi na hindi yan totoo at uh, mag-explain kayo sa taong bayan. Dahil ang taong bayan, kung, kung unang lumabas yan dito sa Davao, paano na lang kaya sa mga lupalop ng buong Pilipinas?
Correct.
Dahil nangyari na nga yan dito sa Davao eh.
Correct.
Ngayon lang, marami lang vlogger dito or uh, individual concerned citizen na nagpalabas ng video. So, do you believe na sa Davao lang yan nangyari? So, dapat i-check na yan siya dahil kung if ever questionable yung nangyari na yan, baka meron talagang pinaplano sila na kasabwatan sa eleksyon. So, uh, yan ang aking ano. So, we'll wait kung ano ang reaksyon ng Comelec.
Thank you.
Sir King, Sir King, uh, balik po tayo kay uh, President Duterte sa The Hague. Uh, sinabi po niya doon na the day will come for reckoning. So parang uh, andun po yung positive idea na makakabalik siya sa Pilipinas. Uh, para sa inyo po, uh, ilang porsyento sa para sa inyo na makakabalik pa si Tatay Digong dito at bakit? At mensahe nyo sa mga supporters po na nag-aalala na uh, baka kung ano mangyari na kay Tatay Digong na baka maaring hindi na makabalik.
Para sa akin, If there is God na pinapaniwalaan natin, siya ang nakakaalam talaga kung ano ang gusto niya kay Tatay Digong. Una sa lahat, nakita ko na nangyari nga yan eh. Pero nakita mo na nag-unite tayong mga Pilipino. Marami ang nahimasmasan na mga Marcos. Nakita mo, taga Ilocos, united para kay Duterte. Mga taga Luzon, united na sila kay Duterte. Ang daming ayaw kay Duterte, pero nakita nila na tayo ay nasa tama na side. Tayo pala ang hindi mga abusado sa gobyerno. So ngayon, ang nangyari, majority sa Pilipino ay talagang nasa ating panig na. So panawagan ko rin, huwag kayong mawala ng pag-asa. Tatay Digong will be home soon. Dahil ang Amerika, ang China, ang Russia, at maraming malalaking mga uh, countries ay naghihintay lang ng uh, tamang panahon para uh, pauwiin si Tatay Digong. Dahil naniniwala naman tayo sa mga mga best lawyer, I C C lawyer niya na kaya, sabi nga niya, kaya niyang pauwiin si Tatay Digong. So, uh, I believe makakauwi siya and uh, huwag kayong mawala ng pag-asa dahil uh, he will be home soon. Yan ang aking uh, nasa puso dahil hindi tayo nagkulang ng ating dasal at panangal, panalangin. Moro, Kristiyano man or lumad ay nananalangin na mapapauwi na si Tatay Digong, si Ninong Rody.
Ayan, thank you, thank you.
Thank you po.